Ayon kay Sir Alex Royo, Supervising Science Resource Specialist, Department of Energy, kung meron mang mga plantang nagre-refuse sa kanilang pag-check up o nag-check sila sa lahat ng mga planta doon sa Manila, mayroong penalty na 300,000 po ang sabi pag i-refuse o hindi sila tatanggap ng mga taga DOE na mag-inspect po. Noon, 50 mil lang po daw yon, pero ngayon nagiging 300 na. Ilan ding mga LPG refilling plant sa Rizal ini-inspeksyon ng mga DOE. Sabi nila, merong 20 mil araw-araw multa sa walang mga lisensya ng mga refillers. Sabi din ni Sir Arnel TY, President sa LPG Marketers Association, yon ang ipapataw sa mga tindahan o sa mga may-ari ng nagde-deliver o nag-refill ng mga LPG. Ang isang LPG tank o tangke, magiging legit po ito kung titingnan natin meron pong brand name na nakamatch sa pinturang brand sa katawan ng tangke. Dapat may permanent technical marketing birth certificate yung mga number-number dyan sa mga ano sa tangke kung kailan at saan ito ginagawa. And it should be ang laman, kung makikita halimbawa po ang laman nakalagay 11 kilos, dapat po ay 23 kilogram lahat-lahat pati tangke kung kikiluhin natin, kasi yung tangke na walang laman 12 kilos din daw yon. At saka suma total kung 11 ang nakalagay dapat 23 lahat. Ito po ang sinasabi na laman ng LPG. At dapat din requirements po ng Department of Energy, ang DOE po, na dapat ang delivery truck po ay meron cage na bakal na dapat patayo at hindi pahiga ang mga tangke. May level na nakalagay lahat. At saka may babala din. Babala sa mga pasaway na tao na walang lisensya na nag-refill ng mga LPG. May penalty po ng 5K na everyday pagka mahuli ka na wala ka pong lisensya. Ayun, kung wala po yung tatlo, yung level, yung pangalan ng ano, at saka dili equal yung delivery na ginagamit na truck. Yon ang pinababawal. At saka ito din yon ang mga penalty kung hindi ito susunod ang bawat refiller na tindahan po doon. Yon ang sinasabi ng Department of Energy na si Sir Alex Royos.